Great, great day, Malayang Puso. Ayan, samahan niyo ako ngayong magluto ng binagri with pork belly. At ang ating mga ingredients ay kamatis, luya, bawang, sibuyas, sili, tuyo, at yung pork belly, gata. At ang original po nito, talaga mas lamang yung sili. Kung sa Bicol tayo magluluto, mas lamang ang sili kasi gusto nila maanghang. At itong tuyo, pinipino ito o dinudurog, tinutoktok sa amin sa Bicol, kasama yung ulo. Pero dahil uh, sariling luto natin to, sariling version dahil lalagyan natin ng, ng pork belly, at pwede rin nating ibenta, ilagay sa container kung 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 maibebenta natin. <laughs> At pin, ito ay pang sarili kaya buo lang siya. Magandang ilagay sa ano. Ayan, samahan nyo ako guys sa pagluto ng binagri with pork belly. Ito yung delicacy ng Bicol. Buksan na natin yung apoy at ito yung pangalawang gata. Hindi ko pala nabanggit kanina yung paglalagay ng seasoning. Lalagyan natin ng paminta. Ah, lalagyan din natin ng asin kasi yung tuyong dala-dala natin ay wala po siyang alat. Ah, proven and tested na yan dahil nakailang luto na po ako niyan. Wala siyang alat. Kaya napakasarap gawin binagri. Pero kung tutuusin, sa aming probinsya, mas gusto nila yung may alat kasi nai-stock siya. Ah. At ito, ang purpose ko nito kaya ako nagluto ay pang appetizer. Ah, pwedeng iulam or pwedeng pang appetizer. Pwede nating i-stock sa ating ref ng matagalan. At pwede natin ipatikim sa ating mga katrabaho, kaibigan, at pag nagustuhan, pwede tayong magluto o yung sinasabing pambenta. Pang lalagay na natin sa container o kaya sa jar. Diba?
Ang original po nitong tinatawag na binagre, wala po siyang karne. Ano lang siya, ah, talagang tuyo lang. Ayan guys, lutong lut, ah, ano na, kumukulong-kulo na yung ano, yung pangalawang gata natin, kaya ilagay na natin yung karne. At pag kumulo na uli yan, ilalagay naman natin yung mga uh, sangkap. Ayan guys, kumukulo-kulo na rin siya. Kaya ilagay na natin yung mga sangkap. Para habang nagluluto yung karne, nanunuot na yung lasa ng mga sangkap natin. Ayan natin yung mga luya. Sibuyas. Siyempre yung bawang. At kamatis. Yung pang, yung sili ay mamaya na yon kasi baka madurog. Ah, kakain yung ating mga bulinggit, ang aking anak, eh, maaanghang yan. Dati kasi nagluto ako nito, uh, sobrang maa-, maanghang. <laughs> Kaya ako rin ang, ang nag-ubos. Pero walang pork. Then lagyan natin ng paminta. Yan. Paminta. At asin. Little bit lang ng asin. Then, mamaya, lalagyan ko siya ng powder. Powder na malunggay para magkaroon siya ng kulay, kulay green. Mamaya na to. Malapit nang maluto.
Ayan guys, kung titingnan po natin itong unang ano pa lang ng pork, ay pwede na siyang iulam. Ulam na siya, parang nagmumukha na siyang ano, uh, Bicol Express. Tayo ay maglalagay ng konting seasoning. Ayan. Advertising Ginisa Mix. Ayun. At ilalagay na rin natin ang ating unang gata o yung kakang gata. Ayan. Ngayon, pag yan naman ay kumulo na guys, ilalagay na natin yung uh, main dish natin, yung tuyo. Uh, new version to ng ano, ng binagri ng Bicol. Kung mahilig ka rin sa laing, pwede rin ganito rin, pwede ganito rin ang proseso niya. Pero walang walang ano, walang <laughs> kamatis yung guys ha. Kasi yung gata, lutong Bicol, yung gata ay halos nagkakapara-pares lang yung itsura niya. Ayan guys, ang ganda-ganda na ng itsura niya. Kumulo na, lumapot na yung gata. Kaya lalagay na natin yung tuyo. Punong-puno na yung tuyo. Yung ginawa ko guys, huwag niyong gagayahin na ganito karami yung tuyo. Kasi baka gayahin nyo, gayahin nyo yung pagluto ko ay madisgrasya kayo sa ano, magkamali kayo sa mabili nyong tuyo, maalat. Ito ay sariling gawa to. Binigay ito ng aking pinsan. Ito yung ito ay sariling, dahil nga sariling gawa ay na ano, hindi siya maalat.
Sa sobrang init ng panahon ngayon, mabilis, mabilis yung ano, yung, yung isda mabilis matuyo. Siyempre, pag ganito na, hinaan nyo na yung apoy, iina lang natin. Mas maganda nito kung ano, kung durog na durog, talagang pinong-pino yung ano natin, yung uh, tuyo, yung dry fish natin. Yan. Lalagay ko na yung sili, bilog lang, at yung uh, powder na malunggay. Haluin natin. Ayan. Mas maganda talaga tingnan yung ano eh, yung maraming sili. Kasi maku ano siya, magiging makulor siya eh. Lalo na kung yung red. Ah, ay sasahog natin. Red at green. Ayan guys, napakasimple lang lutuin. Napakasimple lang itong lutuin guys. Kaya kung gusto mong gayahin yung mga delicacy ng Bicol, ay wala namang problema.
At kung hindi ka pa nagsusubscribe sa aking YouTube channel, The Official Malayang Puso T V, mag-subscribe ka na. Dahil marami pa akong i-upload ng mga video at ito'y masusubaybayan mo. Alam mo na ito ng mga lutong probinsya. Iman time. Mm. Gaya ng sinabi ko, wala siyang alat. Ah, napakasarap. Napakasarap. Perfect. Perfect na perfect yung lasa, guys. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod. Bye-bye!